Isang lola ang naputulan ng binti matapos masugatan ng palikpik ng tilapia. Isang insidente sa Aliaga, Nueva Ecija ang nagpatunay na kahit ang simpleng sugat ay maaaring humantong sa malubhang kalagayan. Isang animnapu't walong taong gulang na lola ang nagtamo ng sugat sa binti matapos masugatan ng palikpik ng tilapia habang siya ay bumibili sa naglalako nito noong Mayo dalawa. Kuwento ni Lola, hawak-hawak na niya ang tilapia nang magwala ito sa kaniyang kamay. Nabitawan niya ito at tumusok ang matulis na palikpik ng tilapia nang malaglag sa kaniyang kaliwang binti. Sa una, inakala ng pamilya na simpleng sugat lamang ito. Ngunit makalipas ang ilang araw, nagsimulang magpakita ng sintomas ang lola tulad ng lagnat at deliryo. Agad siyang dinala sa ospital kung saan napag-alamang may malubhang impeksyon na ang sugat. Dahil dito, kinailangang putulin ang kanyang kaliwang binti upang maiwasan ang pagkalat ng impeksyon. Dito na nalaman ng mga doktor na nagkaroon ng malubhang impeksyon si Lola na tinatawag na Vibrio vulnificus infection. Mula ito sa Vibrio vulnificus, isang uri ng bakterya na nakukuha sa tubig alat o hindi kaya sa hilaw o hindi maayos na nalutong pagkaing dagat. Si Lola naman, isinumpa na hindi na siya kakain ng tilapia kailanman. Hindi namin inakala na ang simpleng sugat mula sa palikpik ng isda ay mauuwi sa ganito. Isang paalala ito sa lahat na huwag balewalain ang kahit maliit na sugat. Paalala sa publiko, kung kayo ay masusugatan, agad itong linisin at gamutin. Kung makaramdam ng kakaibang sintomas, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Follow for more Kakwento Now.